Thank you, thank you po ng marami, Kuya Sam.
Salamat po, Kuya Sam.
Po, hello po Kuya Sam. Na-receive ko na po yung na-price ko kahapon. Binili ko na po ng spaghetti, biscuit, mga noodles, dilata, kape at Milo. So ayan, thank you, thank you po ng marami, Kuya Sam. So one hundred legit po siya. Thank you, thank you po ng marami, Kuya Sam.
Hello, Kuya Sam. Good morning po. Kuya Sam, ito po yung mga nabili namin. Diaper po ni baby, tubig po ni baby. Ito po, condensed, Nestle cream, Eden cheese, noodles, sabon po na panglaba, merienda po ni baby. Kuya Sam, maraming salamat po. Sana po ipagpatuloy niyo po ang pag-share ng blessings po sa ating kapwa Pinoy. Kuya Sam, God bless po sa inyo ni Commander. Sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng lakas ng katawan at saka mahabang, mahabang, mahabang pasensya po sa, sa amin na makukulit mong followers. Salamat po, Kuya Sam. God bless po.
Hello po kuya, ito na po yung mga napanalunan ko po sa'yo. Bili ko na po ng pambaon ng mga anak ko, panindang palamig. Meron po silang pangbaon sa pang-araw-araw at may kita rin po ako. Maraming salamat po kuya and God bless po.